Good morning po, mga ka-divers. Andito naman po tayo sa ibang araw ngayon. At malaki po ang low tide kaya yan po, naglalakad po ako sa hunasan. Papunta po sa bangka na San Pedro. Yan po, ang daming suwaking kuha lang, mga ka-divers. Yan. Ang dami pong nanginhas ngayon, no? Nanghuli, nangunguha ng kinhason at saka suwaki. Lahat kuridas po, mga ka-divers. Kaya magandang umaga po. Yan. Kasi sobrang laki ng low tide. Medyo malayo pa pong lalakarin natin. Yan, thank you, thank you very much po pala, mga ka-divers, no, sa mga solid supporter ko po. At saka sa mga solid followers ko. Yan, good morning po sa inyong lahat, mga ka-divers. Eh, pamunit nimo ni, Julin. Julin.
Ubod, bro, pero wala lang.
O dara. Si pistol, abi na ko ako nagtumban, bro. Maputol ba ka to? <laughs> Awa, wa mo kabantay. Birne no nagakuha. Wala. Ano? Oy, kansi mo birni, abtik yung tigbas. Palayo ng kamot na kay. <laughs> Lo, grabe inyo ni kuha dong. Ha? Inyo ni kuha? Oh, ang daming suwaki. Oh, bugad diyo, mga bata. Mga bata lang kumuha. Oh, kamot ha. <laughs> Lagi. Ayan po, mga divers na yun. Ang dami pong nag-aabang na para sumakay ng ibang bangka. Para sumakay ng bangka. Patungo sa ano po. Uy, usa ba? Usa ba? Usa ba? Ha? Isda. Nada daga isda de? Lo. Daga ba yung suwaki dong? Naiunod suwaki dong? Oh, dagko. Oo, asa ba? Oo, bitaw. <laughs> Asa kagi, bay? Daw is daw, daw. Uy, daw. Ano? Sabi na eh. Di mo kitang isda eh.
Oh, dali pilo. Lo. Dali ko.
Di na masud lagi, Bin. Yan. <laughs> Yan, grabe. Parang may pistahan dito sa Hunasan, mga ka-divers.
Yay!
<laughs> Warawaran, warawaran mga sundang tay. Lah. Lata no suwaki nun. Dagko man unod suwaki day.
Hindi ko.
Ubod to.
Dili.
Yaman to.
Ubod to sa tarusan ubod. Di ato bantong kanina. Mamot. Kudas ka naman kunin mo.
Di na. Oh. Ah, ang dami.
Dami.
Dami, dami.
Dami.
Tay, tay, nililaguok tay. <laughs> Wow. Abot ka na sa kwan. Maabot ka na USA. Yan po San Pedro, mga divers. Ang dami pong naka linya dito na bangka. Ayan o. Yan. Ang layo po sa Hunasan dito, mga divers. Pag malaki pong dagat, papasok po doon sa ano, may buhangin. Kaya thank you, thank you for watching, mga divers. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po, mga divers. Thank you, thank you very much.